Ano ang benepisyo para sa iyo kung ikaw ay tumutulong sa iba? Una, may kasabihan sa Tagalog, kung ano ang tinanim ay siya ring aanihin. Ibig sabihin, kapag napansin ng mga tao na bukas palad ka, ay malamang magiging bukas palad din sila sa iyo kapag ikaw naman ang nangailangan. Ganito ang simulain ng Biblia. Ugaliin ang pagbibigay at ang mga tao ay magbibigay sa inyo. Ang panukat na inyong ipanunukat ay ipanunukat nila sa inyo bilang ganti. Lucas sais trenta y otso. Ikalawa, kapag tumutulong ka sa iba, natutulungan mo din ang iyong sarili. Pero paano? Kapag gumagawa ng mabubuting bagay para sa iba, lalo kang nagkakaroon ng paggalang sa sarili at nakadarama ka ng kasiyahan dahil sa pagbibigay. Sinasabi ng Biblia, mahigit na kaligayahan sa pagbibigay kaysa sa pagtanggap. Gawa twenty trenta y singko. Sinasabi pa ng Biblia, kapag naghahanda ka ng piging, anyayahan mo ang mga taong dukha, ang mga lumpo, ang mga pilay, ang mga bulag, at magiging maligaya ka, sapagkat wala silang maigaganti sa iyo. Lucas fourteen, trese at katorse. Oo, sa maraming kaparaanan ay maaari tayong tumulong sa iba. Sa ganitong mga gawa ay tunay na nalulugod ang Diyos na Jehova. Sabi sa Biblia, ang bawat isa ay gagantimpalaan ayon sa sarili niyang gawa. Unang Korinto tres otso. Huwag mong ipagkait ang mabuti sa mga nangangailangan ng tulong kung kaya mo naman gawin ito. Kawikaan tres twenty-seven. Harinawa, ugaliin nating tumulong sa iba.